Bigla na naman pumitada ng twenty twenty-five, one point five billion. Ngayon, nahihiya kayo na aminin nyo na nagkamali kayo. I don't care about it. I care about the public. They should not be misled and mistaken about your opinion. Ang D O J pala, Mister President, ay meron ding uh, mga malalaking confidential funds. Magmula noong twenty twenty, medyo maliit lamang yun, one hundred ninety-three million. Pumalo ng two hundred sixteen million, twenty twenty-one. Bumaba ng konti, one hundred seventy-six million, twenty twenty-two. Umarangkada na naman ng twenty twenty-three, five hundred twenty-six million. Bumaba ng twenty twenty-four, one hundred sixty-eight million na lang. Bigla na naman pumitada ng twenty twenty-five, one point five billion. At ngayon po sa G A B natin na isinumite rito, Sir President, Sir Sponsor, three hundred sixty-four million na lang. Pero dinagdagan po natin sa ating uh, committee report, Mister President, Sir Sponsor, ginawa uli natin na seven hundred twenty-nine million. Hindi ko po masyadong uh, nasasakyan, Mister President, kung bakit noong twenty twenty-five, tumaas po ng eight hundred percent ang confidential funds ng Office of the Secretary of Justice. Bakit po, Mister President?
Tama ho kayo, Mister uh, Senator Marcoleta. Ah, yung ah, pag-increase po ng confidential fund sa Office of the Secretary ay ito po ay request ng ahensya ah, in the context nitong mga nangyayari ho sa atin ngayon sa flood control issues at ah, mga iniimbestigahan ho nila. Ah, ito po ay ginagamit nila sa pagkukuha ng mga information, ah, pagkukuha po ng mga ebidensya at uh, ina-anticipate ho nila na ah, in the following year tuloy-tuloy rin po yung pag-iimbestiga ho nila. So ah, nung in fact du- during the the uh, if you remember, I think you were there during the budget hearing, isa po rin to sa mga tanong ko eh, bakit from one point one billion yung confidential funds, bumagsak po siya sa um, uh, thirty-four million? At uh, dahil ang konteksto ho nito, eh, ang daming iniimbestigahan, ang dami pong uh, personalities na lumalabas. So after they realized na ganun ho talaga ang mangyari, they requested for an additional one hundred eighty uh, million, which we find uh, reasonable in today's context.
Mister President, yung twenty twenty-five po na one point five billion, uh, nauna na pong nailatag ito eh, bago pa dumating ang iskandalo ng flood control. Paano po na paano po na-project na darating ang iskandal?
Ho yun, na, hindi ba ho yun? I, I was pertaining to the twenty twenty-six po. For the twenty twenty-six.
Hindi po, ang sinasabi ko yung uh, hindi ko po hindi ko po masakyan, from one hundred sixty-eight million ay naging one point five billion po noong twenty twenty-five, lumundag po ng mahigit eight hundred percent.
Ay, twenty twenty-five?
Hindi po po pwede sigurong gamitin katwiran dahil nga naglabasan ng flood control. Wala pa pong flood control scandal nung ito po'y mailatag, Mister President.
Y- yung aking ah, paliwanag, Mister President, is uh, for the twenty twenty-six budget kasi uh, diretso ho namin kausap si Secretary Vida. And in fact nga, during the hearing, uh, kung matatandaan niyo, sinabi ko, bakit, bakit, bakit ang liit considering na ang daming imbestigahan? So, nagmuni-muni ho sila at bumalik ho dito at humingi po ng one hundred eighty million. Pero po yung twenty twenty-five po, yung uh, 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 yung twenty twenty-five confidential funds, one point one billion doon ay congressional in- initiative.
Naintindihan ko.
Yung kanilang original uh, confidential funds was only thirty-four million, dinagdagan po ng Kongreso. And ang konteksto naman ho doon, that time iniimbestigahan po yung uh, missing sabongero, yung po yung pinaka high profile case at that time. May mga case build up na uh, even before, kaya ho uh, nag-request ho sila ng ganun amounts. Pero at this time, hindi na ho ganun kalaki yung uh, kanilang ini-request.
Ano, ano po yung mga high-profile cases na kinakailangan pong uh, lumundag ng mahigit eight hundred percent ang inyong confidential funds? At kailangan ba na dapat ganun karami ang confidential funds ninyo para lamang makapag-usig kayo, makapag-imbestiga ng mga kaso? Ang tinatanong ko po rito, Mister President, ay yung nakapagtatakang biglang pagtaas na lang eh. Na kung ipaliliwanag in general terms na kasi po eh, merong mga high profile, hindi po natin masusukat sa pamamagitan ng ganong klaseng pangangatwiran lang. Pondo po ito eh, na bigla na lamang umakyat ng ganong kalaki.
Well, at that time po, yung uh, isa sa high, pinaka-high profile ay yung Missus Sabongero. At um, alam naman ho natin, prior to the uh, flood control, ito talaga yung binibigyan ng malaking diin na, na, na isang tabi lang ngayon because of the flood control. But at the time, uh, full force of D O J ang uh, nag-iimbestiga ho nito. At maraming headways na. In fact, nakita na nila yung mga patay sa uh, Laguna Lake at yung mga, kalan, mga buto sa, sa, uh, sa Laguna Lake. So, um, uh, yun po isa sa mga high-profile cases na inimbestigahan nila. Meron rin po mga cases doon sa uh, mga uh, detention facilities ho natin, yung mga uh, oo. Yeah. So yung mga sindikato po sa loob, yung nasabi po ng ating uh, Senate President, yung mga uh, drug dealers sa loob po ng uh, piitan ho natin na minomonitor rin nila, kumukuha sila ng mga information at um, intelligence uh, para po ma matukoy nila kung sino-sino ho yun. At that time po, ang uh, POGO was still um, uh, active. No? Um, so may mga POGO activities pa ho at that time na minomonitor ho nila. No? So yun po yung mga high profile uh, cases na uh, minomonitor po ng uh, uh, D O J, kaya kailangan ho nila ng confidential funds. No? Pero at this, but for twenty twenty-six, hindi na ho ganun kalaki ang uh, ibinigay po ng Senado.
Mister President, gusto ko po sanang paniwalaan yung pagdadahilan na yun eh. Kaya lang nahihirapan po ako, pasensya na kayo. Para hanapin po natin yung nawawalang mga sabungero na di umano ay itinapon sa lawa ng, ano na yun? <laughs> Taal Lake. Eh, ang nakuha naman natin, mga buto ng palaka yata, Mister President. one point five billion confidential funds.
Eh, yung dating ombudsman, hindi na nga po humingi ng confidential fund. Napikon na po rito sa usaping ito. Maging ang opisina ng Vice President, huwag niyo na akong bigyan. Pero kayo po, Mister President, maski na po yung seven hundred twenty-nine million twenty twenty-six, nalalakihan pa rin po ako eh. Nakita ko po kasi, tingnan po ninyo yung Office of the Alternative Dispute Resolution. Para sa akin po, ito'y napaka-importanteng opisina, Mister President. Alternative Dispute Resolution. Kung ito po ay mabibigyan ng impetus, kung ito po ay bibigyan nyo ng atensyon, at hindi mamaliitin ang opisina ito, bago pa ito ma-ripen into a case, kung talagang ganap na matetrain ng mga tao na nandito sa opisina ito, napakalaki po ng igiginhawa ng ating justice system. Isipin ninyo, hindi matutuloy ang dispute. Napakarami ang ating maiiwasan. Pati resources ng government, makukonserve natin. Isip-isipin po ninyo, twenty twenty-five G A A, one hundred sixty million. twenty twenty-six N E P, one hundred sixty million pa rin. H G O V, one hundred sixty million pa rin. Mister President, pati ba naman tayo, one hundred sixty million pa rin. Nakakawawa naman itong opisina ito. Minumungkahi ko sana, Mister President, kahit hindi pa pa panahon ng amendment, sa tamang panahon po siguro, tapyasin na lang po natin itong uh, confidential fund ng Office of the Secretary na seven hundred twenty-nine, hatiin natin. Ibalik natin sa three hundred sixty-four point eight million. Yung three hundred sixty-five million ilagay po natin sa Office of the Alternative Dispute Resolution. Para sa ganun po eh, kahit na five hundred million lang, lumakas ang loob po ng mga kawani rito. Huwag po nating mamaliitin ito, Mister President. Malaking bagay po ito. Kung tayo po'y naniniwala ng mga Pilipino ay hindi naman palaaway talaga at ang mamahalan. Dito lamang po, ma dito lamang po, Mister Secretary of Justice, na acting ka pa lang yata. Bakit hanggang ngayon acting ka pa lang? Now, you're not supposed to answer that. Uh, it's addressed to the sponsor.
Opo, he's uh, hindi pa ho siya nako-confirm, uh, Mister Mister President. So, uh, acting but uh, with the full-fledged powers of the Secretary, Mister President. But Mister President, just to, just to be fair lang ho, nung twenty twenty-five, ang kanilang uh, uh, um, confidential funds is thirty-four million.
Gusto ko.
Ang nagdagdag po ay Kongreso. Uh, hindi ho sila ang uh, nagdagdag. So at that time, noong twenty twenty-five, I, I, I assume, no, na yung mga uh, legislators nakita na uh, marami silang hinahawakan na kaso, marami ho silang uh, hinahawakan na investigation, so dinagdagan po ng Kongreso at that time. And this year naman po, if you break down the seven hundred twenty-nine, uh, five hundred million of those will go to the Witness Protection Program. No? Na it, kasi nga, and, and ongoing to, alam naman ho natin, ang dami ho nag-a-apply sa Witness Protection Program at uh, marami ho dito sa mga nag-a-apply ay mayroong direktang im- information, direktang impormasyon kung sino-sino po yung mga sangkot dito sa flood control uh, issue. So kaya rin po uh, nag-request ho silang dagdagan. So uh, ito naman po ay meron mga justification sa pagdagdag, uh, depende ho sa situation. At ini-evaluate naman po ng committee pag nagre-request sila. In fact, uh, kaya sinabi ho namin na hindi ho pwedeng bumalik to sa dating bilyones. No? Uh, magre-request lang ng reasonable amount uh, depending on the task ahead in twenty twenty-six.
Oo nga po, Mister President. So kung kayo po'y pumapayag, total, uh, three hundred sixty-four point eight million naman sila uh, sa H G A B. Ibalik na lang natin doon para po yung kalahati, kagaya ng aking pong pinapanukala, ibigay po natin sa opisina ng Office for Alternative Dispute Resolution. Magiging five hundred million o six hundred, uh, o halos five hundred million po siguro, uh, Mister President, uh, Mister Sponsor, kayo naman po ang chairman ng uh, Committee on Finance, baka sakali pong, para po lumakas ang loob naman ng opisina ito na talagang makatulong po sa pagre-resolve ng mga disputes ng ating mga kababayan.
Maraming salamat po sa mungkahi, Senator Marcoleta. Alam ko isa sa mga advocacy niyo is itong uh, alternative dispute resolution. Tama ho kayo na ang Pilipino po mapagmahal, no? At uh, ayaw ho natin ng gulo at away. At uh, yan po ay isa sa mga layunin po ng alternative dispute resolution na mag-ayos na lang at mapag-usapan po yung kanilang disputes. At uh, pag- pag-aaralan ho namin yung inyong mungkahi at uh, nakita ko na maganda ang direksyon kaya uh, titignan ho namin kung uh, how do we improve the uh, uh, budgets of the uh, Alternative Dispute Resolution Office.
Parang nakikita ko po at nararamdaman, pumapayag po kayo, uh, Mister Sponsor.
Basta kayo po nag-suggest, eh, sigurado po ako na ano ho yan, mahalagang mahalaga ho yan.
Salamat po. Salamat po. At saka pinaalala po niyo sa akin na naman yung W P P. Ayoko na po sanang puntahan yun. Eh, pinaalala po ninyo, wala po ako magagawa.
Pas pasensya na po, pasensya na po. Ito si Secretary ho kasi. Eh, no? So,
Kasi alam naman po ninyo na nung nakaraang pagdinig ng Blue Ribbon Committee, nagtalo na naman po roon eh. Dahil po ipinipilit po ng Prosecutor General na isa pong uh, mahalagang requirement nga raw po ng restitution para po ang isang aplikante ay maproseso. Ako po talaga ay hindi papayag doon kahit saan tayo makarating, Mister President. Sapagkat ako po bilang isang abogado, naiintindihan ko po yung batas. Hindi po ako pinakamagaling na abogado. Siguro po ako'y karaniwan lang abogado. Ngunit, sa akin pong pagkakaalam, kapag hindi po nakalagay sa batas, huwag po nating ipipilit. Kahit ano po ang sabihin ninyo, General uh, Prosecutor Fadullon, hindi po niyo ako mapapaniwala. Sa totoo lang. Ngayon, kung uh, aaminin niyo ngayon sa pagdinig na ito, na tama ako at kayo ay mali, maihinto na po ang pag-uusap dito. Kung hindi, aabot po tayo hanggang madaling araw.
pasensya na po, uh, Mister President. Um, nabanggit ko yung, uh, di ko na ho babanggitin yung nabanggit ko. No? Uh, uh, napakahirap sagutin kung hindi ko naman banggitin yun. Pero Mister President, nakikinig po ang uh, uh, D O J, nakikinig po ang Prosecutor General at uh, narinig ko po nung uh, kayo po ay nagkaroon ng uh, debate nung uh, Blue Ribbon uh, hearing at uh, nakikita ko po yung inyong punto, sila rin po nakikita inyong punto at uh, ito po ay kasama sa kanilang pag-aaral rin po at uh, uh, pinag-iisipan nila ho ito ma- ng mabuti po at uh, bibigyan ho tayo ng feedback later on.
Kasi po, uh, Mister President, ang uh, ini-invoke niya ron ay kahit anong pilit ang gawin niya, kahit anong pamamaluktot at bending the law, hindi po mangyayari. Ang sinasabi po niya, Section seven po ng Republic Act sixty-nine eighty-one. Ang sinasabi po roon, confidentiality of proceedings. Kasi tinatanong ko po noong panahon na yon, Mister President, dahil nga <laughs> pinipilit niya yung restitution, eh naalala ko, yung si Usec Bernardo ay nabigyan ng temporary or provisional uh, uh, admission. So tinanong ko sa kanya, so nag-restitute ba ito? Ang sinasabi niya, ay confidential po yun. Nasaan ka naman nakakita ng sagot na gano'n? Hindi po pwede yun. Gusto ba ni si General Secretary Fadullon, uh, Mister President, babasahin ko sa kanya lahat ng indispensable requirements and even the additional requirements kung paano po mapoproseso ang aplikasyon? Ngayon, kung sasabi, ito po madali lang ang gusto ko sabihin eh. Lahat naman po tayo nagkakamali eh. Hindi naman tayo sigurado sa lahat ng sinasabi natin. Talaga po ang tao ay nagkakamali. Yun ang pagiging tao. If he has the honor to at least amend himself, sabihin niya lang na, naipagkamali ko po yun. Tatanggapin ko na po yun eh. Hihinto na po ako rito. At hindi na natin pag-uusapan ng W P P kahit kailan.
Well, Mister President, uh, alam ko naman po yung uh, stance ng uh, ating uh, uh, kasamang Senator Marcoleta at uh, narinig ko nga yung inyong uh, uh, debate ng Blue Ribbon hearing. Very clear naman po sa akin ang inyong posisyon. Uh, nasabi po ni Prosecutor General yung posisyon ng ahensya at uh, para sa akin very clear rin, may, may basehan rin. At uh, pero uh, tingin ko baka mahirap ma-resolve ba ho ito ngayon dito, no? Kasi this is a difference of uh, opinion and uh, understanding. Ang suggestion ko ho ay uh, bigyan ho natin ng uh, uh, ng uh, panahon ang D O J na pag-isipan mabuti ito, uh, magmuni-muni. Nakikita ko naman ho pag uh, sila ho ay pinag-iisipan, nagmuni-muni, eh, bumabalik ho sila dito para um, magbigay ho ng kanilang uh, uh, ng kanilang uh, uh, komento o ideya. At hindi ho, inamin rin ho nila yung kanilang pag-a-adjust. No? For example nga, itong confidential funds, nung bumalik secretary, sabi niya nag, nagkamali sila at uh, kailangan itong pondo. So nakita ko naman yung ganun nilang ugali at uh, uh, hindi naman ho sila maninindigan kung mali ho talaga o talagang hindi tama po yung kanilang ginawa. At uh, hayaan na lang ho natin bumalik po sila sa kanilang uh, dito po sa issue na ito.
Ang D O J po, Mister President, is the government's principal law agency.
It serves as a counsel at the same time a prosecutor. Napaka-importante po nun eh. Ngayon, ang ating Prosecutor General will offer an opinion. His opinion will not even matter. We talk about the clear and unmistakable provision of the law. Wala pong sinasabing restitution. Para mag-imbento po kayo ng restitution is a requirement under a memorandum or blah, blah, blah. Hindi po po pwede yun. Because as a lawyer, we always say, the spring cannot rise higher than its source. The very source, Mister President, is the law itself. Hindi po pwedeng memorandum o opinion ninyo mangingibabaw sa batas. Ngayon, nahihiya kayo na aminin nyo na nagkamali kayo. I don't care about it. I care about the public. They should not be misled and be mistaken about your opinion. Nasa sa inyo po kung kayo ay magkukusang loob na magsasabi na nagkamali kayo o hindi. And you wanted to maintain your pride. Ayos lang po sa akin yun. Maraming salamat po, Mister Pre- Madam President.